Mga Bayani Quiz Bee. Madalas siyang tinatawag na ama ng Himagsikang Pilipino. Sino ang bayaning ito? A. Emilio Aguinaldo. B. Jose Rizal. C. Andres Bonifacio. C. Andres Bonifacio. Siya ay isang general ng hukbong Pilipino na lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano. Kinilala siya bilang pinakamahusay na Pilipinong general sa kaniyang panahon. A. Marcelo H. Del Pilar. B. Antonio Luna. C. Juan Luna. B. Antonio Luna. Siya ay kilala sa tawag na ang Dakilang Lumpo. Naging tagapayo siya ni Pangulong Aguinaldo at naging unang punong ministro at kalihim ng Pilipinas. A. Melchora Aquino. B. Andres Bonifacio. C. Apolinario Mabini. C. Apolinario Mabini. Siya ang isa sa pinakaunang bayani ng Pilipinas. Natalo niya ang mananakop na si Ferdinand Magellan at ang kanyang hukbo sa pagtatangka nilang sakupin ang Mactan Island. A. Lapu-Lapu. B. Sultan Kudarat. C. Gabriela Silang. A. Lapu-Lapu. Matagumpay niyang nilabanan ang mga pagsalakay ng mga Espanyol at nahadlangan ang paglaganap ng Katolisismo sa isla ng Mindanao. Siya din ay naging sultan ng Maguindanao. A. Jose Rizal. B. Andres Bonifacio. C. Sultan Dipatuan Kudarat. C. Sultan Dipatuan Kudarat. Siya ay isang Pilipinong rebolusyonario na kilala sa tawag na Tandang Sora dahil sa kanyang edad sa panahon ng Himagsikang Pilipino. Kinilala rin siya bilang ina ng Himagsikan at ang ina ng Balintawak dahil sa kanyang mga naiambag. A. Melchora Aquino. B. Trinidad Tecson. C. Maria Orosa.
A. Melchora Aquino. Kilala bilang mahusay na pintor ng bansang Pilipinas. Nagkamit ng mga gantimpala sa mga paligsahan sa Madrid dahil sa kanyang mga obra tulad ng Spoliarium. A. Jose Rizal. B. Juan Luna. C. Antonio Luna. B. Juan Luna. Pinamunuan niya ang pag-aalsa sa Ilocos laban sa mga Espanyol. A. Maria Orosa. B. Gabriela Silang. C. Trinidad Tecson. B. Gabriela Silang. Naging pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas. Isa ring mahusay na general. Pinangunahan niya ang pagpapahayag ng kalayaan ng bansa noong ika-12 ng 1898. A. Jose Rizal. B. Emilio Aguinaldo. C. Andres Bonifacio. B. Emilio Aguinaldo. Kilala bilang bayani ng Tirad Pass. Siya ay isa sa pinakabatang general noong panahon ng mga Amerikano. A. Juan Luna. B. Antonio Luna. C. Gregorio del Pilar. C. Gregorio del Pilar. Siya ang pambansang bayani ng Pilipinas. A. Jose Rizal. B. Andres Bonifacio. C. Apolinario Mabini. A. Jose Rizal. Ito ay isang rebolusyonaryong lipunang Pilipino na itinatag ni Bonifacio sa Maynila noong 1892. Ang pangunahing layunin nito ay upang makamit ang kalayaan mula sa Espanya sa pamamagitan ng isang rebolusyon. A. Kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. B. Kagalang-galangang kataas-taasan katipunan ng mga anak ng bayan. C. Katapang-tapangan, kagiting-gitingan, katipunan ng mga anak ng bayan.
A. Kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan.
Yay!